Yung mga kulaog, uh, magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan, marami tayong customer. Ayan mga boss. Uh, unang-una, nagpapasalamat ako sa lahat. Kahit mga first time pa itong mga to, nagtitiwala sa atin, no? Uh, sana'y magawa lahat to. Putik. Katulad dito, uh, iniwan na sa amin, taga Santo Tomas, shoutout sa iyo, may-ari nito, ayan. Bubuhay na lang boss, ayos na. Uh, naka-video yan sir, ang mga parts, mamaya papakita ko ang parts na pinalit. Tapos dito tayo kay boss. Taga saan kayo sir? Ayan boss.
Lipa, lipa.
Lipa. Lipa, uh, anong gagawin ng motor? Anong gagawin?
Overhaul. Overhaul.
Overhaul. Anong problema sir?
Vibrate.
Vibrate. Ah, ayan mga boss, ito yung kay sir, ayan. Ah, ayan. Pagka vibrate kasi, maingay, ah, ilalim na ang kakalasin natin, o-overhaul natin kay sir para makita natin problema, no. Tapos dito na kay boss. Boss, taga saan kayo boss?
Pablo.
San Pablo. Ah, uh, nasaan mo unit mo?
Ayun, yung nag-iisa to.
Alin dyan?
Refresh lang.
Ah, refresh lang. Wala namang kuhan, basta i-refresh lang natin, oh. Ayan. Tapos, sir, shoutout ulit, sir. Ayan, taga Calamba na, boss.
Diba, taga Calamba.
O, ayan. Dito sa taga Calamba, uulitin ko uli. Ang kay sir, ayan. Black ka, maingay. Uh, ginawa to ng tropa, no? Tropa natin, no? Pero, ano sabi niya?
Hindi kaya.
Try muna.
Okay, kulang ko.
Try muna kay Kulaog. Ayan. Idol, maraming salamat at nagtiwala ka sa akin. Akong pinili mo, no? Uh, dito nga, black cam yung kay sir. Um, wala akong pinalitan dyan. May inaayos lang tayo, no? Ang black cam naman kasi, ayos naman. Tungkol kasi sa lagitik, hindi pwedeng magiging issue ang black cam. Kung ayos pa ang loob, no? Ayos naman yan. Uh, may inaayos lang tayo dyan. Tapos, dito kay sir, uh, wala may-ari, kumain. Uh, shoutout sa iyo, taga Alaminos to. Ayan, naputul naputulan din ng tornilyo sa tambutso, pinabunot na namin. Ayan mga boss. Okay na yan. Tapos maingit din niya. Ah, maingay. Tapos kay sir. Ah, ang iyo boss, taga saan ka?
Laurel, sir.
Sa sunod na lang, no?
Oh, sunod na lang.
Sa sunod ka na lang pagawa, no? Ay, ito yung unit ni boss. Ang problema niyan ay... Ang problema nito ay pag uminit, sobrang ingay. Ayan. Yan ang unit. Halos kadalasan ganitong unit mga idol.
Upuan lang yan!
Karne talaga.
Pinahirapan ako doon sa isang tornilyo eh.
Tapos babalik na lang si boss at maraming ginagawa. Ayan.
Shout out, sir.
Tapos shout out kay Pangkoy Works, eh, tol. Ayan. Tapos idol, anong problema idol?
Tagas yung gasket sa head.
Gasket sa sa head. Uh, taga saan kayo boss?
Quezon City.
Quezon City boss. Shout out boss. Ayan.
Shout out.
Ayan, Quezon City ha. Dumayo pa sa atin. Ito yung unit ni sir.
Ah, uh, may tumakas daw ito sa gitna ng block at head. Ayan. Ah, uh, galing Quezon City pa. Ah, uh, dinayo tayo, no. Ah, ayusin natin to. Check lang to. Mga gasket lang siguro to. Ayan, gasket lang kasi stock pa naman eh. Wala namang problema eh. Stock gasket pa. Siguro tumagas lang talaga. Ayan oh. Nag, nagtutubig na mga idol. Ah, kakalasin na lang natin yan. Yan lang naman naging issue eh. Tapos, sa panghuli, boss, shoutout sa inyong lahat, sir. Taga saan kayo, sir?
Duwatan, sir. Duwatan.
Yan. Saan ba yun?
Lipa, lipa.
Ah, Lipa, Lipa. Ah, ito yung kay boss. Ah, bagong refresh ano, sir? Bagong baklas. Ayan, si ma'am pala, ma'am. Shoutout to. Ayan. Tapos dito pala, uh, sumubok sila boss sa atin na taga-Lipa. Ah, ang problema nito mga idol, ah, maingay pero ang kaka-refresh lang boss, no? Kaka-check lang nito. Ganito, tapos ito yung tunog mga boss. Boss, start nga, pa-start nga ako, sir. Yeah, yeah, sir. Ayan mga idol, ang tunog nung kay sir, no? Ayan. Sobrang lagitik. Ah, uh, ito naman, nirefresh na. Ah, sabi ko sa kanya, ah, ibabaw lang to. Hindi na, hindi ko na kailangan i-refresh pa to kasi malinis na eh. Kaka-refresh lang eh. Ah, check na lang natin yung ibabaw. Baka kayang dukutin, no? Ibabaw lang to pag mga ganitong tunog. Mamaya mga kulaog, update ko na lang kayo pag goods na ang gawa, no?